Kung kayo ay biglang naubusan ng kape sa bahay at malayo yung tindahan, ito ang gawin ninyo. Life hacks. Natutunan ko to mula sa aking Lola Charing. O, ganito ginagawa niya noon. Ito yung nagiging kape namin. Yan. Susunugin nyo lang yung bigas. Hintayin nyo mangitim lahat. Yan. Hintayin nyo lang mangitim yan. Yan. Mahinang apoy lang, ha. Yan. Hintayin nyo lang yung mangitim lahat. Pag nawala na yung mga puti-puti, pwede na yan. Yan. Tapos, dyan na rin natin lalagay yung tubig na yan. Hintayin na lang natin kumulo yan. Yan. Pero kung sobrang dami naman yung bigas na isasangag nyo, pwede nyo yung ilagay sa ano, garapon. Para every time na magkakape kayo, dyan lang din kayo kukuha. Ganun lang kasimple yan. Yan. Yan, kita ninyo kumukulo na siya, di ba? Yan, pwede na yan. Pwede na natin i-transfer yan. Tayo na natin yung apoy. Tapos transfer natin. Wait lang. Bali, ita-transfer na natin yung kape natin dito. So, walang maghahawak. Lipat ko muna. Pause ko lang saglit. Ayan, hawak na lang isang kamay ko. Ayan, malakas kayo sa akin eh. Gusto ko nakikita ninyo yung proseso eh. Ayan. Okay, tignan natin kung talagang kulay kape na siya. Yun, oh. Wow. Di ba? Life hacks. Yan, oh, parang kapeng barako. Ayos. Ay, maraming salamat. Yan lang po ang aking mai-share.